Hindi naman overnight dramatically mangyayari yan, yung pag-disengage sa China dahil sa kanilang ah, ah, violation of international law, dahil sa kanilang pambu-bully.
Mhm.
Pero by increments magsisimula na yan, no?
Mhm.
Halimbawa, ah, dati, ah, Canada, napaka-dependent na sa China sa mga cheap products nila, di ba?
Hmm.
Ngayon, nagsisimula na kayo mag-diversify away from China.
Hmm.
Papunta sa ibang mga bansa katulad ng Vietnam, no? India, no? Ah, Bangladesh, no?
Mhm.
Thailand, no? Ang problema, hindi sila <laughs> nagda-diversify papunta sa atin dahil
Hmm.
Mm.
napakahina pa rin ang ating comparative advantage. Pero yan ay halimbawa ng by increments, no? Tinatamaan na yung China. Kaya kung titignan mo yung ekonomiya ng China, ito yung pinaka pinaka-slowest growth nila, no?
Mhm.
Ngayon, no?
Mhm.
Kaya tinatamaan na sila by increments. Ganun yung mangyayari sa mga ibang bansa na sumusuporta sa ating claims. Magsisimula silang mag-diversify. Ang problema, tayo yung hindi nagda-diversify. Yung ating Divisoria, yung ating Baclaran, yung ating mga Shoemart, China pa rin ang main source ng cheap products, di ba? No? Pero katulad ng mga ibang bansa, sila ay mape-pressure na mag-diversify. Dahil tatanungin sila mismo ng kanilang mamamayan, bakit niyo sinusuportahan ang isang bully?
Mhm.
Bakit niyo sinusuportahan ang isang aggressor? Bakit niyo sinusuportahan ang isang violator ng international law? Bakit kayo nakikipag, ah, negosyo sa ganyang klaseng ah, bansa na halos rogue state?
Mhm.
Di ba? Yun yung mangyayari. Ba, dapat magbigay din tayo ng ganyang pressure dito sa ating mga taipan, sa ating mga negosyante, no? Na patuloy na sinusuportahan at nagnenegosyo at binibigyan ng tacit approval yung aggression ng China.